Guys, magandang tanghali, guys. Ngayon pa lang ako natapos, guys. Mula alas 4, guys. Nagsimula na ako maglaba, guys. Natapos ako, guys, mga alas 8 na, guys. 8:30 yata, guys. Dami kong nilaban, mga kumot, punda, mga jacket ng mga anakis ko. Ang dami kong labahan. Kaya para na rin akong pumasok ng ano, company. Tapos hindi pa ako nakakain. Anong oras na? Ah, di wow, di ba? Pagkatapos maglaba, maglinis ng bahay, mga sulok-sulok. Tapos nagtupi. Ligo. Yan talaga ang pinakamaganda. Tapos maligo agad. Tapos matutulog ako, guys. Gusto ko sanang gumala, guys, kaso wala naman akong kasama. Pangit mong gumala mag-isa. Pangit gumala mag-isa, guys. Para ka laang ano. Maganda yung may kasama ka kasi kakain kayo. Kain kayo sa labas. Tsaka ang boring dito sa bahay, guys. Ako lang mag-isa. Pumasok aking mga anakis. Bukas pa may tao dito sa bahay. Yung aking panganay. Si Kuya ang maiwan dito bukas. Tapos, sa Tuesday naman ang aking pangalawa, guys. Siya naman yung may day off. 2 days ang day off noon. Ako, linggo lang. Eh, maano pa nga sana. May pasok. May ano pa sana kanina kung may pasok. Ang dami kong tagyawat, oh. Pati to, oh, tagyawat. Ano kaya nangyari dito, guys? Tinagyawat na naman ako. Ito, dalawa pa para tuloy sungay na. Para na tuloy sungay ng ano. Tingnan natin ang ating lipstick kung maganda ba. Lipstick o lip balm? Hinihintay ko yung parcel ng aking friend. Hindi pa dumating.
Matutulog lang yan guys ha, para naka-lipstick pa. Diba? Para pagising, maganda pa rin. <laughs> Thank you guys. Happy weekend guys. God bless everyone.